Pinakamagandang Regalo Para sa Pamilya Mo. Gusto mo ba ng regalo na hindi naluluma? Yung kayang magbigay ng kasiguruhan, kapayapaan, at kaligayahan sa pamilya mo habang buhay? Ito yon. Tignan mo ang pamilya mo, asawa mo, mga anak mo, sila ang inspiration mo araw-araw, di ba? Ginagawa mo ang lahat para sa kanila, para masaya sila, para sigurado ang kinabukasan nila. Hindi ito tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa pagmamahal, pagiging handa, at pagiging responsableng provider. Habang malakas ka pa, habang may kita ka pa, pwede mo na silang protektahan sa pamamagitan ng InLife, Insular Life. Hindi lang pera ang iniipon mo, kinabukasan ng pamilya mo ang sinisiguro mo. Imagine mo ‘to: kahit wala ka na, tuloy ang pag-aaral ng mga anak mo. Kahit wala ka na, tuloy ang negosyo. Kahit wala ka na, panatag ang loob nila dahil handa ka. Hindi dahil natatakot ka, kundi dahil mahal mo sila. Ngayon, okay ka pa, may trabaho ka, may negosyo ka, may kita ka, naiibigay mo lahat ng pangangailangan at gusto ng pamilya mo. Napapaaral mo ang mga anak mo, napapakain mo sila, masaya kayo. Pero paano kung bigla kang magkasakit ng malala o bigla kang mawala? Dalawa lang ang maaring dahilan kung bakit titigil ang income mo: critical illness at kamatayan. Kapag nangyari yon, sino ang magpapatuloy sa negosyo? Sino ang magpapakain sa pamilya? Sino ang magbabayad ng mga utang? Ang negosyo, pwedeng mawala. Ang kita, tigil. Pero ang utang, naiwan. Ang pamilya mo, naiwan. Ang mga pangarap ninyo, pwedeng maputol. Kaya ang life insurance, hindi optional. Hindi lang ito para sa patay. Ito'y para sa mga naiwan na buhay. Huwag mo nang hintayin pa ang sana pala. Ang gusto nating marinig ay, "Buti na lang, handa kami." Ito ang sagot. Insular Life, InLife. Anong mga pangunahing alalahanin ng isang provider? Ito: paano kung mawalan ako ng income? Paano kung magkasakit ako ng malala? Paano kung biglang mawala ako? Sino ang tutuloy sa negosyo? Sino ang magbabayad ng utang? Paano ang edukasyon ng anak ko? Paano ang kinabukasan ng pamilya ko? Lahat ng ito'y may sagot na. Sa halagang 3,000 pesos per month lang o 100 pesos per day, mas mahal pa ang milk tea, makukuha mo ang mga sumusunod na mga benefits mula sa Insular Life, mula sa InLife. Benefits number 1, life protection. Magkakaroon ka ng 1 million coverage para sa pamilya mo kung ikaw ay mamatay o natural through accident death or natural death. Ang 1 million pesos para sa immediate needs, utang o future ng pamilya mo. Benefits number 2, critical illness benefits. Magkakaroon ka ng 300,000 kung ikaw ay magkasakit ng malubhang sakit. May 59 covered critical illness tayo. At tax-free lump sum na tulong para sa gamutan o recovery. Benefits number 3, daily hospital income, 3,000 per day. Kung ikaw ay ma-confine, may makukuha kang 3,000 kada araw. Minimum of 150 days per year. Halimbawa, ikaw ay nagkasakit, na-admit ka ng 10 days, 3,000 reimbursement yan ang makukuha mo. Ang requirements, i-process lang natin ang medical records at within 3 to 7 days, makukuha mo na. Benefits number 4, investment plus savings. Estimated 3,000 to 400,000 in 10 years. Ang 3,000 mo bawat buwan ay ini-invest sa stock market para lumago. Pagkalipas ng 10 taon, mayroon kang savings na pwede mong gamitin sa negosyo, edukasyon ng anak mo, bakasyon, pambili ng sasakyan, pwede ring pang-retirement mo, pwede ring i-withdraw ang gusto mo, pero iwanan ng kahit 50,000 para tuloy-tuloy ang life insurance coverage hanggang age 99. So flexible ang pera mo dito. Imagine mo, tuloy ang buhay ng pamilya mo, kahit wala ka na, may pondo sila para makabangon, may education ang anak mo, may negosyo ang asawa mo, may peace of mind kang iniwan. Ang sarap, di ba? Ito ang tunay na pagmamahal. Ang tamang panahon para magplano ay hindi bukas, kundi ngayon. Hindi mo hawak ang future, pero hawak mo ang desisyon ngayon. Habang malusog ka pa, habang may kita ka pa, gawing legacy ang pagiging handa. Kaya message mo ako ngayon, tawagan mo ako, simulan na natin ang planong magbibigay proteksyon at kapayapaan sa puso mo. Insular Life InLife, para sa pamilya, para sa kinabukasan, para sa pagmamahal na may aksyon. I'm JESIE MAGANTE. I'm a financial planner of Insular Life for almost 3 years. Mayroon kang mga concern, just message me or contact me. Okay?